Lang, no? Paano mo
Pare, talagang uh, mahirap ng balikan ng wala. Uh, <laughs> ano na yun eh, uh, hindsight, at saka umabot na sila dito sa knockout, sa semifinals. It's actually, it's a job, uh, ano na yun eh, mission accomplished na rin in a way yun.
Mm.
Mahirap umabot dyan sa P B A, yung semifinals, umabot sila, bumangga sila sa isang napakalakas na team, San Miguel, na which is kung ano yung weakness nila, yun naman ang strength ng kalaban. So, uh, doon talaga siningil. Pero umabot din sila dyan sa semifinals na yan dahil bumili sila nung nawala yung dalawang malaki. Kaya nga pare, dapat ang team mo should be multifaceted offensively, defensively.
Tama.
Ibig sabihin pare, dapat pwede ka sa slow game, pwede ka sa fast game, pwede ka sa in-between game.
Correct, correct.
O kung ma- mabagalan, may panapatay kay, kay John Mark. Kung pabilisan, small. Eh yung Ginebra, naging small lineup. So nag-small ball sila, okay yun, abot ka sa semis, pero paano yung lalabanan mo na na super bibilis, uh, yung kompletong San Miguel na may nag, namumukod tanging June Mar, tapos ang kasunod puro rat-ratan, uh, di ba? High, puro naka-high speed lahat. So walang hindi ganun ang combination ng Ginebra team. So in a way, may singil. Tapos medyo, siyempre si Coach Boss Al Chua lang din ang talagang makakalutas nito na ang nakakatakot nito pare, itong talo, magkaka-idea na rin yung mga ibang teams kung paano tatalunin si Ginebra na may kahinaan sa gitna.
Correct, correct. Uh-huh. Sa frontline, oo.
Oh, kaya nga nung yung mga nakaraang topic natin, sabi ko talaga ang buhay nito Ginebra sa ngayon, wala si Stan, wala si Slaughter, Japeth Aguilar has to transform into a big man for the meantime kasi pare, wala nang big man.
Yes, ah.
Hindi ka naman hindi naman ganun kadali kumuha ng malaki. So he has to reinvent his game, he has to play the big man talaga ngayon steadily at saka consistently para umangat ang Ginebra sa darating. Pero I'm sure sa mga ibang teams, pare, paghahandaan ng Ginebra sa gantong